Katransaksiyong nagpakilalang legit direct seller umano ng mga PNP uniforms online inirereklamo sa di umano'y pang-i-scam. Kaugnay nito, alamin po natin ang detalye sa nagrereklamo. Nasa kabilang linya po si Police Staff Sergeant Rodela Buenaflor ng Mabini Municipal Police Station, Pangasinan Police Provincial Office. Magandang tanghali sa iyo, Sergeant Rodela. Rodelia.
Rodelia Buenaflor.
Yes, sir.
Paki-unmute, baka Sergeant Rodelia. Hindi natin nadidinig, ano, sir. Baka pakitanggal na lang po yung ano, kung baka naka-headset kayo.
Baka naka-headset pa. Oh.
Oh, pakitanggal na lang po at gamitin na lang yung mic nung desktop ninyo.
Yung speaker.
Sergeant Rodelia.
Yes, sir. Good afternoon po, sir.
Yan.
Ayan, magandang hapon, Sergeant. Pwede bang ikwento mo tong reklamo mo at kung sino tong iyong nireklamo at kung paano ka namin matutulungan?
Sir, ito po yung Facebook name po niya is yung CLS Chin. Tapos yung FB page po niya is Alpha Alpha Fox Depot. So nakilala ko po, nakita ko po siya online kasi nga nag-search po kami ng mga direct seller po ng Redstone para sana po makamura kami.
Okay.
Ngayon, so siya po ang naging katransact ko po. Nagkaroon naman po ng magandang transaction nung una.
Okay.
Since 2021, 22 pa po yun na transaction po namin.
Tagal na ah.
Tapos, lately po, nung last year po, hindi na po siya namin ma-contact, hindi na rin po siya nagre-response kung hindi siya iistorbohin ng iistorbohin. So bigla na lang po siyang hindi na po siya sa amin nag-update kung ano po yung mga status na po ng items po namin. So meron naman po siyang na mga naipadala kasi almost 40, 44 pieces po na items ang binayaran po namin sa kanya. Fully paid po yun. Lahat po with resibo po lahat.
Magkano yun, Sergeant?
Tapos,
Magkano yung nabayad nyo lahat? Magkano?
nasa 50 plus thousand po. 58 something or more pa po. Kasi sir, iba po ng price lately.
58,000.
So,
Almost 60, ano? Na
opo, sir.
nakaharap mo na ba itong nireklamo mo, itong seller?
Hindi po, sir, kasi online po lahat ng transaction po namin, sir, kasi nasa Pangasinan po ako, sir.
Ah, hindi, sa online lang kayo nag-usap. Pero Redstone yun, eh, no?
Siya po nasa
Oo.
Yes, sir.
Mandaluyong po yung pinaka-main office po nila.
Okay.
Tamang-tama kasama natin si Colonel Salvador dito, si Ma'am Ame.
Colonel Salvador, sir. Angie, sir. Yes, yes, sir.
Oo.
Thank you, sir. Rodelia, na-validate ba itong kung talagang authorized distributor ba yung kausap mo? Kasi ganito yon. Lahat ng authorized na seller, manufacturer, ay binibigyan namin ng COC. Ibig sabihin yon, COC means Certificate of Conformity na nag-conform yung lahat ng binibenta niya, na authorized siya na magbenta, mag-manufacture ng mga patrol uniforms at lahat ng uniforms ng kapulisan. At itong may COC na ito ay nagbibigay din siya ng authorized distributor. So itong contact niyo ba ay binigyan, mayroon ba siyang certificate of authority na he is an authorized distributor ng patrol shirt?
Ma'am, wala po siyang pinakita sa akin, ma'am, na certificate of authority na magbenta po.
Yun, sir, wala.
Pero, ma'am, nagpakilala po siya, ma'am, as direct reseller po ng Redstone.
Yes.
Actually, ma'am, nagbi-video call pa kami, ma'am, dati. As in, ma'am, nandun siya, ma'am, sa patahian ng Redstone, labas-pasok po siya doon. Tapos ay recognize din po siya ni Sir Ezekiel, yung may-ari po ng Redstone. Kasi lately po nakausap ko na po si Sir Ezekiel about po dito. So kilala po nila, identify po nila yung tao, nalabas-pasok po dun sa Redstone. Tapos nung nagdududa na po ako, ma'am, nag-ano po ako, naghingi po ako sa kanya ng COC nga po, ma'am. Wala po siyang binigay. Kasi sabi nga po niya, ma'am, is direct reseller lang po talaga siya doon.
Oh, yun.
So labas-pasok po siya
Oo. Pero,
Yes.
doon, ma'am. Tapos hinanap ko din po siya, ma'am, sa list, ma'am.
oo.
Wala din po siya, ma'am.
Ganito yun, Ma'am Angie, ganito yun.
Oh, yun. So, hindi siya authorized, sir. Yes, sir.
Pero yung Redstone, merong ano, na
Mga reseller.
merong COC sa PNP, no?
Yes, sir.
Na authorized na magbenta ng mga patrol shirt, no?
Yes, sir. Ang Redstone, may mga list yan sila, sir, kung sino lang po ang authorized na magbenta, mag-manufacture.
Oo. Oo. So ang issue ngayon kung ito bang yung nireklamo niya si Ching ay inauthorized ng Redstone para magbenta ng mga ano nila.
Yes, sir. Yes, sir. So, yun yung question doon. Ano ba yung maipapakita niya, sir, na document na he is really an authorized distributor ng Redstone? So, kung wala siya sa list, that means hindi siya yung authorized na nag-distribute, sir.
Wala kaya tayong contact doon sa Redstone para matawagan?
Oo, siguro sa Action
Ito ba
Na.
Center. Oo.
itong si Maria Ching eh ano ba?
Pero sinabi naman, sir, ni Sergeant Rodelia na
Oo.
Kausap niyo na.
nakakausap niya yung ina-acknowledge nung may-ari ng Redstone, ano?
Oo, hindi, yun nga ang sabi na authorized daw siya ng Redstone para magbenta, pero mas maganda kung galing mismo sa Redstone natin marinig yun.
Yes, sir. At saka, sir, marinig natin sa ang mga legal na
Di ba?
Oo, tama-tama.
counsel ni Attorney
Ipakilala natin yung
Okay, pakilala mo muna si attorney. Oo.
Edwin. Ayan, Attorney
Oo.
paborito nating attorney rito,
Edwin.
Oo.
si Attorney Lieutenant
Yes.
Ang late.
Colonel Roque Merdeguia Jr.
Ang late na. <laughs> Okay, magandang hapon po mga kasambahay. No? Pasensya na po kayo. At muli ako po si Lieutenant Colonel Roque Merdia Jr., ang inyong panyerong pulis. Ayun. Dito kay sa ating complainant, sir, ano?
Yes.
Oo.
Gusto lang nating linawin kung in-acknowledge ba ng Redstone ang mga perang o may natanggap ang pera mula doon sa inyong binilhan.
Yun nga, ano, ako talagang ano. Oo.
Ano? Actually, nakipag-ugnay din tayo sa Redstone na totoo nga. Ano? Yan, ito nga'y kilala nila at mukhang may balanse na lamang. No, may balanse na lamang na kailangan punuan para ibigay.
Yun pala, sir.
So nasunog pala.
Available na yata, sir, ang mga t-shirt nito, sir. Eh.
Ah, may available naman pala.
No, hindi lang nabayaran noong binigyan nila ng pera.
Si Miss King.
Kaya pala.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Hindi nakarating, sir, sa paroroonan.
Yun, exactly, ma'am.
Oo. Baka hindi siya lumingon sa pinanggalingan.
<laughs>
<laughs> Ayun, yun, Sarge, ano, dapat makipag-ugnayan tayo dito sa nirereklamo mo kasi may balanse yata siya doon sa Redstone na hindi nababayaran kaya napepending po ang release ng inyong mga t-shirt na gawa na. No?
Hello?
Sergeant, kailan ba kayo huli nag-uusap ni Miss Ching?
Sir, last po na response niya po sa akin is nung March, I think March pa po.
March pa.
Puro ano na lang po yung sinasabi niya, pupuntahan niya sa Redstone para mag-settle siya ng payment. Kasi nga po,
Oo, yun.
Yun na.
idinerekta ko na po ito kay Sir Ezekiel Lim, sir.
Ah, yun pala.
Nakausap ko na po siya talaga through telephone call. Ang sabi po ni Sir Ezekiel, isend ko yung mga resibo ng lahat ng naibayad ko. So, na-isend ko po yun lahat, sir. Kumpleto po yung resibo ko. Ngayon, siya po ang may payables doon sa Redstone.
Yun, oh, exactly.
Ngayon, ang ginagawa ng Redstone, sir, nakikipag-chat naman sa akin si Ma'am Irish Surillo, yung nakipag-coordinate sa akin na taga Redstone na i-release naman nila once paid si ma'am, yung si seller po.
Exactly.
Kaya lang, sir, ilang buwan na naman po ang lumipas. Wala na po silang ginagawa ding aksyon yung Redstone, sir, is nag-aantay lang din kay CLS na puntahan doon para mag-settle siya ng payables.
Para iabot yung bayad. Oh.
Okay.
Oo.
Nandun na, sir, yung mga item ko, sir. Actually, nakatahi na. Sinend na nila sa akin yung mga picture, sir, ng mga actual na item. Kasi nga, nirush na nga yun, sir.
Oo.
Kasi akala nila babayaran kaagad ni CLS.
Gawa na. Oo.
Ngayon, sir, yun na po yung, hindi ko na po alam ang gagawin ko kasi ako na rin po yung pinapagalitan ng mga may-ari ng mga patrol shirt na yun. Yung iba, sir,
Nung mga may order.
Oo.
Oo, yung nag-order, oo.
na-promote na, iba na naman yung rank.
Ikaw ang hahabulin talaga.
Yung iba, sir, may nag-retire na. <laughs> Hindi ko na po, sir, maabunuan, sir.
<laughs> Kawawa.
Malaki pa po yun. Nasa 20 pieces pa po yun, sir.
Nako.
Naku.
Pero Sergeant, sabi ni Chief PNP, pwede raw gamitin kahit yung mga luma muna ngayon, ha?
Yung mga dati,
Pansamantala.
Yes, yes.
sir, no?
Kahit yung mga lumang patrol shirt, pwede nyo pang
Pansamantala.
Yes.
gamitin yan dyan.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo, authorized pa naman.
Kasi, sir, sa inspection, sir, ito lang po yung authorized, sir. Redstone po, sir.
Yes.
Oo nga, pero mayroong statement si Chief noon eh,
For the meantime, yes, for the meantime, you can
Oo.
na dahil nga napakamahal daw ng t-shirt na yan.
use the old uniform.
Oo, bakit?
Maybe, sir.
Wala namang buhaya dito eh, bakit ang mahal? Di ba?
Ang problema ko, sir, yung mga binayad kasi, sir, kung pwede nga lang i-pull out ko na lang kaso hindi naman po sila nagre-refund.
<laughs>
Kasi ang gusto ng mga may-ari nun, sir, is i-refund ko na lang sa kanila. Wala naman po akong pang-refund sa kanila ng ganun, sir. Kaya hinahabol ko po talaga, sir.
Oo.
Nako. Sarge, ano bang participation ng ano, nung sinasabi mong empleyadong taga BJMP?
Nakontak kaya?
Anong participation dito sa transaction ninyo?
Ano po yun, sir?
May binabanggit kang partner ba ito dito, yung BJMP employee? O BJMP personnel?
Yes po, sir. Nakita ko lang din po yung picture yan, sir. Sinend lang din po sa akin ng isang na-scam din daw po nila. Kasi napatulfo po silang dalawa. So, kumalat po yung mga picture po nila at saka sinend din po sa akin, sir, nung isang na-scam nila na ito yun silang dalawa.
Nako.
So, ang actually, sir, ang sinisendan po ng mga GCash transaction, sir, is nakapangalan doon, sir, sa jail officer 1 na yun.
Okay. Sarge, makinig ka, no? Meron dito tayong information. Para sa patas ng pagbabalita at para sa kaalaman ng ating mga kasambahay, sinubukan pong kontakin ng ating Action Center, yung Snapping Action Center natin. Itong inireklamo at ito po ang naging tugon. Sarge, makinig ka ha. Ito, and I quote, "Naka-restrict na yan sa akin si Miss Thea, yung nagko-complain. Matagal nang tapos ang mga patrol shirt niya at FYI po, wala akong kulang sa kanya na payment. Lahat ng bayad, nagkataon lang na hindi i-release yan ni Redstone na may payables pa. Sinisingil ko pa ibang kapulisan sa mga patrol shirt na hindi pa bayad, yung iba na sa akin pa, di pa din pinipick up. Kung stress po siya, ano pa po kami? At saka next week pa, babalik si Ate Irish, yung nag-aasikaso niyan. At paano ko siya re-replyan? Puro pagbabanta at pananakot ang sinisend niya. I have all the voice messages po at post nila ng cyber libel at cyberbullying. Nag-ask na din ako sa PNP Anti-Cybercrime. May trabaho lang ako kaya po di ko naaasikaso yung complaint ko sa kanya. Kung about kay Thea yan, tapos na items niya at wala yung nag-aasikaso, nasa probinsya. Next week pa babalik si Ate Irish. Hindi po ako nagpapa-interview on air. Hope maintindihan, sanay ho sa pahiyaan, yung pulis po na yan. So ako po hindi. Mas madami po siyang pagbabanta kaysa ano eh. Pakisabi, babalik next week si Ate Irish at ibibigay items niya. Kahit mag-complain siya next week, gagalaw items niya. Tsaka dagdag bawas yan. Pati yung nag-aasikaso, ano na sinasabi niya? Opo, aminado naman akong restricted siya sa akin, kaya ayoko na din siya makausap, di naman din po niya naiintindihan. Close quote.
Sino yung Thea?
Sino kaya itong mga binabanggit?
Yung Thea, kasi si Sergeant Buenaflor, Rodelia naman. Sino yung Thea ang binabanggit?
Oo. Sergeant.
Ako po yun, sir.
Ah, ikaw.
Sir, for your, kasi yun po yung Facebook, yun po yung Facebook name ko po, sir.
Ah, Thea ka rin. Ah, okay.
Oh, teka muna. Teka, kanino yung kinote ko, Action Center?
Sino yung nag...
Kay ano yun, kay Maria Cheng ba yun? O kay Vincent J?
Si Maria Ching ba yun o si Vincent? Action Center, please. Nagko-quote tayo ng ano, no?
Maria.
Clarify ko lang din po yung mga sinabi niya, sir, kasi binabaliktad na po niya kami, gaya din po nung ginawa niya doon sa nagpatulpo po sa kanya, sir.
Oo. Mhm, okay, sige. Action Center, action na natin ng mabilis ito, no? Kung maaari, makakontak natin kung totoong taga BJMP ito, sir. Abay.
Hindi po ako, sir, nagbabanta ng kung anong pananakot. Ang sinasabi ko lang po sa kanya is isusumbong ko po siya dito sa atin, sa action center natin na to, kasi siyempre ito naman po yung alam kong pwede ko pong pagsumbungan para makahingi naman po ako ng legal advice.
Oo, pwede naman.
Oo, tama, tama. Oo.
Ngayon, ang mga advice din po kasi sa akin ng mga kasama ko, baka pwedeng pumasok yan sa scam or kung ano man na kaso, sir. Yun po, kakasuhan namin siya.
Yun, eksakto, no?
Pero hindi po babanta na gaya ng sinasabi niya.
Oo.
Actually, sir, sino po ang hindi magagalit na every time na kukumustahin mo siya, puro kasinungalingan, sir. Lahat ng sasabihin niya is puro kasinungalingan. Lahat po walang katotohanan. And hindi na po nagmamatter ang lahat ng explanation niya, sir, kasi wala pong item na dumarating actually. Hindi na po dumarating yung item. May mga ni-return po ako sa kanya na mga for correction, sir. Hindi na po niya yan naibalik sa amin. Nagkausap po kami ni Ma'am Irish mismo. Si Ma'am Irish po ang kausap ko ngayon, sir. Siya po ang nag-iasikaso ng mga item na yan. Nirush na po nila yan kasi tinutulungan din po nila ako, sir, na ma-release na sana sa akin yan.
Sarge Thea, no?
Actually, nadoble-doble ng tahi po yung iba kasi nga tinutulungan na ako ni Sir
Sarge Thea, no? Sarge.
Sergeant, Sergeant.
Yes.
Sergeant, ano?
Sergeant, oh.
Actually, nakikinig sa atin ngayon yung inireklamo mo, no? Sino 'yon?
Miss Ching.
Si Maria
Maria Ching.
Maria Ching.
Ching, no? Pero ayaw niya lang magpa-interview at narinig ka niya, no? Narinig buong mga lahat ng mga sinasabi mo, no?
Yes po, sir.
Ngayon, kung balak mong ituloy ang reklamo laban sa kanya, abay karapatan mo naman, ano?
Yes, sir.
Dahil ikaw ang katransaksyon. Mas maigi siguro magsampa ka ng kaukulang reklamo at meron namang handang tumulong sa iyo. Nandyan din sa inyong lugar, ha?
Oo, ayun oh. Yung ating suki.
Yan nga po sir, gusto ko, sir, na matulungan po akong masampahan po siya ng kaso kasi siyempre nandito po ako sa Pangasinan, sir. So kung hindi ko na po talaga siya, hindi na po siya kasi nakipag-usap sa amin, sa akin, sir, sa online, sir. Kasi nga sabi nga niya, ni-restrict na po niya ako.
Oo, etong tutulong sa iyo, pakinggan mo ang payo sa inyo, ha?
So,
Siguro dahil online sila nagkakilala, no? Sige, tignan natin kung merong cybercrime na nakomit dito. So, nandito si Lieutenant Charmaine Labrado, ang team leader ng Pangasinan Provincial Cyber Response Team ng Anti-Cybercrime Group. Magandang tanghali sa iyo, Lieutenant Charmaine.
Magandang tanghali po, sir, at sa ating mga kasambahay.
Iyo.
Magandang tanghali din po sa ating nagrereklamo kay Sergeant Buenaflor.
Nadinig mo naman. Oo. Sige, ano yung nadinig mo naman siguro, no?
hello, ma'am. Actually, ma'am, naka-on deck ako ngayon ma'am sa Cybercrime Investigation Schooling natin, ma'am.
Ano yung
Ayun naman
Kayo po yung...
Ayun,
pala eh.
Ako yung instructor nila dun sa...
magiging ano mo yan, ha? Ayun.
Ayun pala eh.
<laughs> So, meron kayong ano dyan, ha?
Sige. Sige, Lieutenant Labrado, nadinig mo naman ano yung magagawa nating tulong dito.
Term paper.
Research paper.
Research paper.
Yes, sir.
Sergeant, kung yung transaction ninyo ay mapatunayan nga na naganap ito o may kinalaman online o nagamit yung information and communications technology natin, yung computer, sabi mo nga via Facebook yung transaction at mayroong panlolokong nangyari, maaaring pumasok sa online scam o violation of Article 315 of the RPC in relation dun sa ating RA 10175. Kailangan mo lang ipresenta nga lang yung proof of transaction ninyo. Kung ang nabanggit mo kanina, mode of payment is GCash. So, titignan natin, no, kung kaninong account itong GCash na ito. So, karagdagang ebidensya kasi sabi mo nga, ito ay kilala naman in person. Tama ba? Kilala nyo in person itong inirereklamo mo. O karagdagang ebidensya ay pwede nating applyan ng WDCD or Warrant to Disclose Computer Data kung kanino nga nakapangalan tong GCash account. And screenshots na din yung mga conversation ninyo kung meron kayong conversation, which is indeed parang nabanggit mo kanina, meron. At saka yung Facebook account, importante yung Facebook URL address. So pag sinabi natin URL address, yan yung sa taas, no, yung www.facebook.com/ yung kanyang URL address na ginamit. Yun kasi yung identity ng Facebook account na yun. So ang traces natin dito para ma-link natin, no, na ito nga ay online, yung kanyang mobile number at saka yung mga account numbers, yung destination nung mga amounts na kung saan ninyo isinend yung bayad doon sa transaction. Ayun po.
Okay, so nadinig mo, oh, Sergeant Thea, no?
Ayun.
Nadinig mo yung sinabi ni Lieutenant Labrado. At siguro may tanong lang ako, sir, ano? Actually, yun nga rin, nagtataka rin ako kasi ako nung umorder ako, medyo umabot din talaga, sir, ng ano, na actually, sir, taon din, sir, eh.
Ilang buwan din? Taon? Oh.
Oo, medyo matagal talaga.
Yung t-shirt, sir?
Yung patrol shirt, oh.
Mhm.
Talaga?
Kaya yun na nga sana masagot ng Redstone, ano, maimbitahan natin minsan siya ang Redstone at masagot kung bakit nangyayari yung mga ganito po.
Yes.
Tama. Mas maganda, no?
Okay.
Mhm. May imbitahan.
And yun nga, kay Sergeant Thea, baka may mensahe ka, oh, sabi nakikinig
Yes.
Oh, nakikinig, nakikinig.
nga yung nirereklamo, baka meron kang, yun, kahit kapirasong mensahe na lang.
Oh.
Para kay Maria Ching.
Ano, sige po, ma'am CLS, hanggat maayos pa po akong nakikipag-usap naman sa iyo kasi wala naman po akong intensyon. Makuha ko lang po talaga yung makuha ko lang
Patricia, good afternoon.
mga item po na remaining. So yun lang po, tapos na po ang transaction natin kasi since paid naman po yun lahat and ready na po i-release ni Redstone. Wala na pong ibang excuse kasi nag-aantay na lang po yung Redstone. Kahit si Ma'am Irish, hindi ka po niya mahanap sa Facebook. Messenger na naman kasi paiba-iba ka po ng pangalan, nakalock po yung profile mo. Wala po kaming makausap na maayos sa'yo.
Tama. Yun.
So, nakikiusap po ako sa'yo ngayon dito on screen.
Sana po, ma'am, no, matapos na po itong transaction natin kasi 2 years is enough, ma'am. Kahit sabihin pa natin matagal po yung proseso ng Redstone is, ang nangyari naman po is ginawan na po ng paraan ni Redstone mismo, tinahi na po yung mga item. So yung payment nyo na lang po ang inaantay para i-release din po nila sa akin yun.
Oh, ayun,
So alam ko po, ma'am, na may proseso akong pagdadaanan para mag-file ng kaso sa'yo kasi kumpleto po ang ebidensya ko, ma'am.
Sakto.
Pero naiintindihan kasi kita kasi isa rin akong seller.
Ayun pala. Oo.
Ayun, okay. Miss Ching, ano kung nakikinig ka, Miss Ching, alam ko nakikinig ka ngayon. Susugan ko lang, ano, by way of rejoinder, yung sinabi ni Sergeant Thea. Ang sabi po ng Redstone Apparel, meron ka pong balanse. Yun na lang po, puntahan mo ang Redstone Apparel, bayaran mo yung balanse at i-release na po ang t-shirt. Wala na pong ibang rason. Nasa inyo na po ang pagkakulangan, ha?
Inaaway na din po ako ng mga may-ari nun, sir.
Ayun.
Eh, ipaliwanag mo, wag ka mo silang awayin ka kasi lumapit ka na nga dito sa programa natin.
Opo po. Sinabi ko na po yan sa kanila, sir. Kasi iniisip din po nila na baka ako yung may lapse.
Oh, syempre.
Pero lahat po yan, paid ko po yan, sir.
Okay, oo.
Okay.
Kaya sa ganon, maraming salamat sa pagtitiwala sa ating programa. Police Staff Sergeant Rodelia Buenaflor ng Mabini Municipal Police Station, Pangasinan PPO. At salamat din kay Police Lieutenant Charmaine Labrado, ang ating resource person, ang team leader ng Pangasinan Provincial Cyber Response Team ng ACG. At Lieutenant Labrado, paki-provide na lang ng picture, action videos ng result ng iyong pag-imbestiga dito sa kaso ni Miss Thea.
Yes, sir.